Mga tol, welcome sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na boxing fanatics. Kung gusto mo ng latest boxing news, fight analysis, at exclusive updates, e dito ka na. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para lagi kang updated sa mga matitinding bakbakan sa lona. Mga tol, ito na. Isa na namang matinding laban ang dapat nating abangan.
Thailand in the red and white shorts, Mister Atchariya.
Sa darating na March eight, twenty twenty-five, magaganap ang E N G K W E N T R O sa Cawayan two sa Cawayan Municipal Plaza bilang bahagi ng Kahamugaway Festival.
Round two. Scheduled for twelve. Jofa starting off a little bit busier, swaying left and right. Atchariya throws a nice left hand upstairs.
W B F International Championship, Rodel Wenceslao. Atchariya Wirojanasunobol. Mga tol, hindi ito basta-bastang laban. Si Rodel Wenceslao, isa sa mga mandirigmang Pinoy na may pusong palaban, ay sasabak para sa isang international title fight. Pero hindi magiging madali ang laban dahil ang kanyang kalaban ay si Atchariya Wirojanasunobol, isang Thai fighter na may matibay na record at siguradong gutom din sa panalo. Ano ang magiging diskarte ng ating kababayan? Magiging agresibo kaya si Wenceslao, o gagamitin niya ang diskarte para mapagod ang kalaban? Paano niya dedepensahan ang kanyang sarili laban sa isang top caliber fighter mula Thailand? Mga tol, siguradong hindi tayo bibiguin ng laban na to.
Thailand in the red and white shorts, Mister Atchariya.
Kung malapit ka sa venue, pumunta na at ipakita ang suporta sa ating kababayan.
Round two. Scheduled for twelve. Jofa starting off a little bit busier, swaying left and right.
Suportahan natin ang ating pambato. Para sa mas maraming boxing updates, i-follow at i-subscribe na ang Double K T V.
Atchariya throws a nice left hand upstairs.
Mga tol, ano sa tingin niyo? Mananalo kaya ang ating pambato o may sorpresa ang kalaban? I-comment mo ang prediksyon mo sa baba.